Dating Ako Bicol Representative Zaldy Co, takot umuwi ng bansa dahil umano sa seryosong banta sa kanyang buhay. Abogado ni Co, itinanggi ang pagkakasangkot ng kanyang kliyente sa maanomalyang flood control projects. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido.
R M N Live Report.
Radyoman Drew, Radyoman Angel, handa umanong humarap si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sakaling ipatawag siya ng Senate Blue Ribbon Committee para sa nagpapatuloy na investigasyon sa flood control scam. Ayon kay Attorney Ruy Rondain, hindi nagtatago at natatakot at willing ang dating kongresista humarap at sumagot sa lahat ng katanungan sa kanya kasunod ng pagkakaugnay nito sa ilang mga palpak na proyekto ng pamahalaan. Anya, nangangamba ang dating kongresista sa mga banta sa kanyang buhay dahil inaakusahan na agad siya ukol sa katiwalian. Marami umanong nagagalit sa social media na nagbabanta sa dating kongresista kaya't hindi pa siya bumabalik sa Pilipinas.
I don't know what he has to explain to the Senate because the Senate is, is uh, investigating facts. Wala pa naman accusations sa Senate. Uh, and like I said, he's deathly afraid of uh, coming home eh, because may serious threats talaga to his life. One half of the country wants to throw him in jail and throw away the key. The other half wants to string him up by the nearest tree. Would you come home under those circumstances? I wouldn't recommend that he come home.
Nanindigan ng abogado ni Co na walang kinalaman ng kanyang kliyente sa mga akusasyon na ibinabato ukol sa katiwalian sa flood control project. Ipinaliwanag pa ni Attorney Rondain na wala pa namang naghahain ng sworn complaint laban kay dating Congressman Co at ang mayroon lamang ay ang rekomendasyon ng I C I na maghahain ng kaso sa Ombudsman kung kaya't wala pa silang ginagawang legal na aksyon sa ngayon.
You have to understand that there is no such thing as generic corruption. Eh. In fact, there is no such thing as a generic crime. When you accuse someone of the crime, of a crime, you have to indicate with precision the what, where, when, who, and how. Diba? You can't say, you can't say that I killed someone. You have to tell me I killed Juan de la Cruz in San Juan on this day with a knife. Diba? So if you say corruption, may mga specific elements yan.
Una nang
And one indispensable element of corruption is there has to be damage to the government. Actual damage in the nature of in the nature of uh, civil actual damages. So if you say na may corruption, let's say yung twenty twenty-five budget, di ba naririnig ko yan? Ano yung damage to the government? Eh hindi nga implemented.
Una nang sinabi ng abogado ni Co na naiintindihan nila ang galit ng taong bayan, subalit dapat anyang ang ebidensya at ang estado ng buhay ni Co na bago naging kongresista ay isa ng matagumpay na negosyante. Samantala, itinanggi rin nito na pagmamayari ni Co ang mga air asset na una nang napaulat na nakalabas na ng bansa. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.